Napaka makulimlim. Madilim. Andito ako sa pinakababa. Oh. Ito may walang mga batang naglalaro. Kasi umulan kasi kahapon eh. Ano ba to? Ayan, puro puno siya oh. Hmm. Ayun, meron silang pang ano, ano ba sa pang ano ng sport yan, dive, parang ano, sliding ano. Hmm. Eto, hinahanap ko sila, nag-iikot-ikot ako kasi hindi ko sila makita. Nagsosolo flight na lang akong naglalakad oh. Nasaan kaya sila? Bagay, hindi naman ako maliligaw dito. Ayun, nakita ko na sila. Ayun. Ayun sila. <laughs> Okay. Makulimlim, hindi magandang ano, hindi masikat ang araw. Maganda nga sana maglakad. Pero kung nagbablog ka, madilim. Dilim din ang camera ko. Walang light. Aray ko, sakit na ng paa ko maglakad. First time ko lang naglakad ng ganito. Puro kasi sasakyan ng ano, hindi, kaya hindi nakakapag-exercise. Konti. Ay.
Kaya pala sabi ko may bumiyaw eh.
Sika. Sabak, nakapagyukatan na sila?
Hindi, doon na, magtuyo ka ka.
Doon may, may nakita akong upuan na pwede silang mag-post, mag-ano doon, pakuha ng picture.
May mga bulak-bulak.
Malapit sa, malapit sa poles.
Ka doon sa baba.
Aray ko, hiningal na ako. Ah! Hiningal.
Doon ka sa baba, doon, doon.
Doon.
Doon ka mag-vlog, marami doon.
Pinatay ko muna kasi uminit ang camera ko eh.
Ayan o, dyan o.
Yan.
Umikot ka dyan. Nandyan lang sila nagbabaan lahat ng mga ano, dyan maganda.
Ah.
Doon, maganda doon. Mm.
Ah, ano yan, Mang C R? Ito pala may C R. Nagpunta pa ako doon sa, oh, sa loob.
Diyan, bumaba ka dyan, oh. Diyan, diyan. Umikot ka dyan. Tapos, ah, paakyat ka doon.
Ah.
Bumaba ka dyan, makikita. Dito lang kami.
Hindi ako maliligaw ah.
Hindi. Sandaan yun. Doon din ang daan. Sandaan yung daanan na yan.
Ayan.
Tapos paakyat ka sa taas.
Oh. Tingnan nyo oh.
Paakyat sa taas.
Ay, haray ko.
Umak yan, pagbaba, umakyat ka sa taas.
Oh. Puro bulaklak siya oh. Di ba narang yung cam- camera ko?
Yan, mga bulaklak oh. Yan. Andito ko sa itaas, pupunta pababa ako. Yan. Puro bulaklak yung nakikita ko dito. Yan. Ay, ang ganda ng blue, ano. Dati nag-uwi ako ng ano nito eh, sa Pilipinas. Dinala ko. Kaya lang, nabuhay nga siya. Lalaki pa siya eh. Nabuhay nga siyang, yung bulaklak na to. Pero ano lang, umabot lang ng mga one week. Namatay agad. Hindi siya tumatagal. Ay, bumagsak na yung rosas. Ayan, puro bulaklak oh. Wow. Puro bulaklak dito.
すごいね、なんか目、目チカチカするような。
Ang ganda oh. Mm. Puro bulaklak siya talagang mini garden. Napakaganda nito kung, kung mansyon ng mga bahay mo. Meron kang mga ganitong garden. Wow, napakaaliwalas ng iyong ano, pakiramdam. Parang yung stress mo, for everyday stress, tumingin-tingin ka lang sa mga bulaklak, mag-ano ka lang, matatanggal na yung stress mo talaga sa pag-ano, kung mahilig ka sa mga bulaklak, kung ano ka, aray ko, sa, ito oh, pinaka-entrance ano niya ito, nakapailikot ang mga bulaklak, ang mga rosas. Mm. Mm. Di ba maganda sa mga garden?